Ayan mga idol, pagkatapos namin sa Karugo Falls, no, nakita na natin. So continuous tayo akyat dito sa taas, i-explore din natin kung anong uh, ma-witness natin o makikita natin dito sa taas na paliguan. Ito sila kuya galing sa taas, ayan. Ah, naliligo din sila. So continuous tayo mga idol, ta panoorin niyo itong video hanggang matapos. Tara, let's go!
So mula sa Wawa Dam, uh, sasakay ka lang ng bangka mga five minutes or uh, three minutes. So mararating mo na to, lugar na to mga idol.
So ito yung sa taas ng Karugo Falls mga idol. So continuous tayong explore dito ngayon dahil uh, ngayon lang ngayon ko lang din narating itong ano na to. So ayan oh, pwede kang maligo dyan idol. So continuous tayo akyat sa taas kung anong meron pa. Baka may paliguan pa sa taas mga idol.
Doon bi. Kabila. Dan, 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 doon.
So ayan idol, dito may paliguan pa. Ayan oh, pwede kang maligo dyan. At sa taas may natanaw din tayo na may naliligo. So malamang may ano din dun, magandang paliguan din. So tuloy-tuloy lang ang pag-akyat para mapakita ko sa inyo kung anong ano meron dito. Kung malapit ka lang dito sa Montalban, Rizal, so pwede kang pumunta rito. Basta ang ano dadaanan mo Mahogany Campsite, tapos Karugo Falls. So ito sa ibabaw ito. So ito nga mga idol oh, may paliguan. Ayun pa si kuya nagtitinda ng ice drop. Ayan mga idol oh, maganda din paliguan. Ayan, pwede ka dyan. Luma, ah, malabo ang tubig dyan dahil uh, may ano sa taas, may mga naliligo pala. So ayun sila oh. Ayun yung mga naliligo sa taas.
So may campsite din dyan. Ang kagandahan dito mga idol ay ano lang dito, ah, ang entrance fee na hin- sinisingil ng mga lokal na taga rito, limang piso lang per head. So ayan mga idol.
So dito maraming naliligo. Tingnan natin kung yan yung ano yan. Yan yung tinatawag na ventilation pipe. Shout out. <laughs> Sige lang. Ay, malinaw dito. So dito banda malinaw. Yun.
So ayun mga idol, mega love shout out na lang po sa inyo ate kuya. At ang video natin ay hanggang dito na lang ito muna. Ah, may karugtong pa to mga idol, pataas. So pagdating natin dito, ayan, malinaw po ang tubig mga idol. Sa parteng baba medyo malabo, syempre may naliligo kasi. So ayan po mga idol, ang linaw ng tubig. So hanggang dito na lang din po ang ating uh, video. So bye bye.